Maya, may sabihin ako sa'yo. Di ba sabi ko sa'yo, huwag kang magharutan doon sa mga lalaki? Ha? Sa susunod, hindi na kita pupuntahin doon. Pinapakawala na nga kita tapos makipagharutan ka pa doon. Ha? Ano sabi ni Mama sa'yo? Hmm? Balik ka dito. Balik. Balik ka dito. Balik ka dito. Kinakausap pa kita. Dito. Ano sabi ni Mama? Hmm? Pag pinapakawalan kita, huwag kang makipaghabulan doon sa mga lalaki ng mga aso, ha? Intindihan mo ako, anak. Ha? Huwag ka masyadong lalayo doon, ha? Napagod si Mama sa kakahabol sa'yo. Ha? Di ba sabi ko sa'yo, pag lalabas tayo, malaya ka na lang. Ha? Susundan ka na lang ni Mama. Ay, huwag mo akong gaganyanin, ha? Ha? Huwag mo akong tulog-tulugan, ha? Huwag mo akong tulog-tulugan. Kaya inis si Mama sa'yo. Inis mo si Mama lagi. Ha? Inis si Mama sa'yo lagi. Bakit ganyan ka? Sa susunod bukas, ha? Huwag ka na makipagpunta doon, ha? Hmm? Hindi na kita love. Ganyan ka. Ano sabihin mo kay Mama? Bukas, hindi na ikaw makapagharutan doon sa mga boys, ha? Dito lang ikaw banda, ha? Ha? Huwag mag, ano, anak, kay napapagod si Mama sa kakahabol sa'yo. Bilis-bilis mo tumakbo. Ha? Okay na yan. O, kiss mo na si Mama, kiss. Kiss si Mama, kiss. I love you po. Ano, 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 ano. Ay. Dito ka, Mama. Dito ka, Mama. Hug, hug. Hug si Mama, hug. Hug si Mama. Oh, down na, down, down, down. Klaro na yung usapan natin, ha? Bukas, ha, huwag makipaghabulan, ha? Pwede ka makipaglaro, huwag ka makipaghabulan doon sa mga boys, ha? Hmm? Hmm? Ang layo-layo nun, anak. Baka mamaya hindi ka mahabol ni Mama. Hmm? Kung gusto mo yung tinatalian ka o hindi? Di ba hindi? Kaya dapat mabehave ikaw. Susundin si Mama, ha? Hmm? I love you. Okay na. Okay na. Okay na. Napatawad na ni Mama si Maya. I love, love ni Mama si Maya. <laughs> Okay na. Higa ka na dito. Higa ka na kay Mama. Ito, higa na. Higa na. Higa dito. Come. Come. Come here. Come. Higa na, higa na.
Play, play, play. Play kami ni Maya. Play, play, play. Play, play, play. Play, play, play. Play, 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 play. Play, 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 play. Aray ko. Play, play, play. Play, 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 play. Oh, dali mo dito. Dali. Oh, dali mo. Yo. Dali na. Yo. Dito. Yo. Dito. Dali dito kami. Yo. Galing na. Good job. Dali. Yo. Halika dito. Yo. Oh. Galing na. Good job. Dali. Yo. Oh, dali. Uy, dali. Ah. Ay! Napagod na. Napagod na.